Balita natin at nos naman ng lahat na generous ang love team na KimPau sa mga kasamahan nila. Talbog, di ba?
Oo. Oo. Ito yung kasi ano, nagpa-dinner sila. So lahat sila, sila Alora, sila Sasha Padilla, sila Sofia Andres, sila Sam Milby.
Ah.
Nagte-thank you sila na halata mong galing sponsored ng KimPau yung pa-dinner nila. Na thank you KimPau! Lahat ng ano, yung camera, thank you KimPau, thank you KimPau, sila ng thank you KimPau.
Actually, talaga namang generous ang KimPau.
Oo.
Naalala mo during Chinese New Year, di ba, ang daming binigyan ng datong jersey ni Kim, di ba?
Yes. Oo.
Yung mga kaibigan niya.
Correct.
Tsaka pagka Pasko, ang pagkakaalam ko, friendship pa, kapag ka Pasko, nagre-regalo siya sa mga kasama niya sa isang show. Ganon ka-generous.
Oo.
Kasi nga, di ba, sabi nga, sharing is blessing is, ano? Blessing, Charmanes. <laughs> Caring, caring is blessing.
Sharing
Sharing is blessing, whatever.
is caring.
Sharing is caring. Ibig sabihin, nag-share ka, nag-care ka, di ba? Eh, syempre, yayamanin naman ng KimPau, di ba?
Correct.
Ano ba naman yung mag-share-share ka? Tapos, syempre, kung tutusin, yayamanin din naman yung mga sinare-sharean niya, di ba? Pero ibig sabihin nga, ang sarap kasi sa pakiramdam yung kapag ka nag-share-share ka.
Oo. Oo, parang appreciation na rin nila yon dahil ilang araw na lang mapapanood na nila yung kanilang bagong teleserye.
Yep.
At may bagong post nga si Kim, medyo emotional na naman siya. Sabi niya ganun, after pandemic, after the hashtag bawal lumabas thing that made me think of giving up everything.
Yep.
I thought that was the end. These are the roles I got. So this online, feeling thank you for the loving every role I played. Every character taught me something to keep in my heart. I'm just feeling grateful for all the opportunities given to me. Yun nga, in 7 days daw ay mapapanood na ang serye nila ni Paulo.
Yup, ang bilis no, yung mga naghihintay ng mga fanay nila, talagang nagbibilang na sila ng araw, di ba?
Oo.
Parang countdown, countdown, parang Christmas. Ilang araw lang, Pasko na, parang tayo dito sa Abante, may countdown, countdown sa Christmas.
Oo.
Ganun din ang mga panay ng KimPau. Gusto na nila, talagang eager na sila to watch yung bagong serye ng KimPau, di ba?
Oo, abangan niyo po kami, aabangan niyo ang ating mga feature sa KimPau next week dahil tayo ay nandiyan sa kanilang ano, 'di ba? Sa kanilang media conference.
Yes. Mm.